Nako, meron pala akong gagawing project kaso hindi ko alam sino ang dapat kong kausapin dito, lalo na sa ibang college pa pala ito. Upang tayo ay magkaroon ng mas matatag na karera sa akademya, napakahalaga na magkaroon tayo ng malawak na network. Mapaguro man o mapadirektor o mapaopisyales ng nasabing unibersidad, napakahalaga na kailangan natin matutunan na sila ay kausapin at makihalubilo nang sa ganun, kinailangan natin ng kanilang tulong, madali tayong makakalapit. Wala naman kasing masama kung susubukan natin. Ngayon, kung tatanggihan nila tayo, siyempre marami pa namang ibang pwedeng lapitan. Hindi po tayo mauubusan. Ang kailangan lang talaga ay alamin natin kung sino ang lalapitan base sa kung anong proyekto o proposal ang nais nating gawin para sa ikakabuti ng ating departamento. Siyempre kapag nagpapakilala tayo, maganda na ipakilala rin natin kung ano yung kaya nating ibigay, kaya nating i-offer. Mas madali rin natin ito na mailapit sa kanila at sila naman kapag nakita nila na beneficial ito para sa lahat, mas madali nila itong uh, yakapin at matutulungan tayo. Lahat ng empleyado na may malasakit sa institusyon, siyempre, ibibigay nila ang karampatang tulong na nahihingin ng kanilang kasama. Kaya talagang ito ay malaking bagay na ating dapat tandaan. Sa panahong ito na bawat departamento sa isang unibersidad ay merong Key Performance Index na kailangan i-hit, natural lang naman na kailangan nila na humingi ng tulong sa mga institusyon o department sa loob at sa iba ring uh, kapwa unibersidad nang sa ganun ito ay kanilang ma-achieve. Kaya dito papasok yung mga tinatawag nating linkages o kaya yung membership ng mga professional organizations. Kasi nang sa ganun, kapag yung nais nating gawin o yung pinagagawa sa atin ay may kinalaman sa mga memberships, ah, madali tayo talagang makakahingi ng ayuda. Kung sipag at tiyaga ang susi natin sa tagumpay sa ating mga sarili, mas dodoblehin yan kapag tayo ay mas maraming kakilala at maraming networks na maaaring tumulong sa atin. Yun lamang po. Maraming salamat.